Ayan. So, yan guys, maglinis tayo ng tae ng parrot ko. Yan. Dapat din natin linisin yung kulungan ng parrot. Yan, para di din sila magkasakit. Yan, dahil dami-daming tae. Yan. Kasi ang parrot, anytime, kumakain po yan. Kaya tae ng tae. Yan, ang dami-daming tae. So, everyday ko pong nililinisan yung kulungan ng parrot ko, guys. Yan. Dami-daming tae. So, ayan siya. <laughs> Nilagay ko lang dyan kasi lilinisin ko yung kulungan niya. Ayan, pati sa loob, linisan natin. Ayan, para mawala yung mga tae-tae dyan sa kulungan niya, sa loob ng kulungan. Kasi may tae. May tae yan. Oh. Para malinis din. Malinis. Ayan.
Okay. Tapos ito pala yung kinakain ng parrot ko, guys. What do you call this one? Sunflower seeds. Ito po yung pagkain ng parrot ko. Yan. Tapos lalagyan ko ng tubig para may inumin din siya. Okay, done. Yan. Andiyan lang siya, guys. Yan o, nag-iisang parrot. Alam nyo, plano ko rin bumili pa ng mga dalawa po para may kasama din siya. Yan, wala nang tae, malinis na. Yan, ilalagay natin dito sa silong. Para pag tumae siya, may catch basin po. Diyan napupunta yung mostly tae ng parrot ko. So, madaling linisin. Yan. Alam nyo guys, nilalagyan ko ng ribbon. Nila-lock ko po ito kasi yung parrot, sobrang talino po niya. Alam niyang buksan yung pintuan ng kulungan. Alam niyang buksan ito. So, nilalagyan ko ng ribbon para hindi niya po buksan. Yan. So, hi. Say hi. Say hi, parrot. Hi. Mag-hi ka. Hello. Ayan. Ayan, lagyan natin ng ila-lock ko po, ah, kasi para hindi niya mabuksan. Ayan. Ayan, lagyan ko ng lock po yan. Ayan. Ayan. So, ayan guys, malinis na yung kulungan ng parrot ko. May pagkain na, may tubig na. <laughs> So, happy na ulit siya. Ayan. Tahimik ngayon. Yan. Yan yung parrot ko na nakikita niyo sa live. Yan, mostly nagla-live po kami. Andyan lang siya. <laughs> Nila-live ko po siya palagi. Yan, yan yung parrot ko. Say hi, say bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Thank you for watching.